Hello po mga kapatid, good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay dito ng reaksyon sa uh, video po ni Bopilmixvlog. Ayan. At uh, dito nga po ay talagang hindi na po nakapagtimpi si Bopil dahil nga sa mga pinagsasabi tungkol kay Joy Diwata, di ba? Kaya pakinggan po natin ang mga sinasabi ni, Bo- ni Bopil tungkol dito po kay Egypta dahil hindi na po siya nakapagtimpi. Ayan po. Pakinggan po natin mga kapatid.
Ha? Pati paa ni Joy. Paa ni Kalingap Dan. Hindi kami, kahit ako, nag-reaction sa mga video mo, kahit below the belt, Egypta. Ha? Hindi, hindi kami nakikialam.
Ah, mga bango dyan. Kaya-kaya nyo.
Pero wala kang katigil-tigil. Daig mo pa ang walang pinag-aralan. Naturingan kang teacher, Egypta. Naturingan kang teacher. Pero babastusin ka. Ha? Hindi ka karespe-respeto, Egypta. Marapat ba na ito, itong mga paa ni Kalingap Dan at ni Joy, ay hama hamakin mo, ikumpara mo sa paa ni Medith? Ha? Guys, paglilinaw lang. Wala akong pakialam po kay Medith at hindi po namin inaaway si Medith. Pero ikaw, ang tanda-tanda mo na. Ha? Ang tanda mo na, Egypta. Mukhang wala kang tinandaan. Ha? Ito, ipakikita ko sa inyo. Ha? Ipakikita ko sa inyo. Naturingan kang teacher. Ha? May aral ka? Tanong ko lang. Kung may aral ka, dapat professional ang dating mo. Professional kang nagsalita. Ha? Dito lumalabas, mukha kang balahura, Egypta. Ha? Ito guys, pakinggan nyo muna. Dapat ba na ilagay mo pa dyan? Ha? Ilagay mo pa dyan talaga? Yung paa ni Kalingap Dan at paa ni Joy? Ha? Ito guys, panoorin nyo.
Ah, mga bango dyan. Kayang-kaya nyo ba yung ginagawa ni Medith? Kaya nyo ba? Ipakita nyo nga. Sige nga. Kaso lang, hindi kaya ng idol nyo. Maiksi lang yung paa eh.
Ayan mga kapatid, dito po ay dito po na talagang hindi na nakapagtimpi dito si Bopilmixvlog dahil sa pati mga binti nung dalawa ni Dan at ni Joy ay kailangan pa bang laitin o Ibig sabihin, pintasan. Alam niyo po mga kapatid, dito sa sitwasyon na to, ako, wala ako ditong masasabi talaga sa sinabi talaga niya ni Egypta na maiksi ang mga paa ni Dan at saka ni Joy. Wala kayo dito. Alam niyo po mga kapatid, lahat tayo may kapintasan, lahat tayo may katangian na wala perfect na tao. Kaya dito kay Egypta, pasensya na Egypta, no? Ah, ako, ilinalagay ko lang sa lugar. Lahat naman tayo minsan nakakapagpintas. Pero dito sa ginawa mo na dinala mo sa social media, yung mamintas ka, sana naman po, bago tayo mamintas, tingnan muna natin ang sarili natin sa salamin kung kapintas-pintas din tayo o kung perpekto tayo. Dahil ang alam ko po dito sa uh, mundo, walang perfect. Mayroon pong uh, perpekto pangalan lang. Pero yung perfect na buong pagkatao mo, kahit ikaw pa ang pinakamaganda sa buong mundo, may kapintasan pa rin po yan na makikita. Kagaya niyo po, may edad na rin po kayo, di ba? Dapat po tayo, tayo ang huwaran ng mga kabataan dito sa social media na hindi tayo mangungunang mamintas, di ba? Kasi ang kapintasan ng tao, lahat tayo may kapintasan mga kapatid. Hindi lang po si Joy, hindi lang po si Dan, hindi lang po si Medith, hindi lang po si Malou Delosantos, at hindi lang po iyan si Egypta at si Bopil Mix Vlog. Lahat tayo dito sa mundo may kapintasan. Kaya ang pagkakaiba lang natin, ah, Egypta, hindi tayo yung below the belt kung mamintas at iialim, iaalinturad mo pa sa iyong sinusuportahan, kay Medith. Alam niyo po mga kapatid, ako dito ayaw kong mag-reaction, patas lang talaga ako. Nung umalis si Medith, may narinig ba kayo sa akin? Hindi, dahil rinerespeto ko. Dahil bilang isang kalingap, sabi nga ni Kalingap Rab, wag na nang re-reaksyonan si Medith, rinespeto po yun ng mga reaktor ng kalingap.
Bakit po sa tingin ko dito kay Egypta, dahil ito si Egypta po ay kalingap dati yan. Nagtaka po kami kung bakit na po siya naglihis ng landas dahil po sa pagsuporta niya kay Medith. Hindi ganun. Di ba? Nanggaling ka sa kalingap, respetuhin mo ang kalingap. O respetuhin mo ang beneficiary ng kalingap. Dahil po, rinirespeto rin ang beneficiary na umalis sa kalingap, kagaya ni Medith, na rinespeto. Dahil sabi nga ni Kalingap Rab, wag nang reaksyon ng si Medith dahil nagpaalam nga na aalis na ng kalingap. Di ba? Rinespeto po yun. Kaya lang, sa tuwing na may naririnig, talagang hindi na po nakapagpigil ito si Miss Bopil dahil, syempre, yung sinusuportahan namin na kagaya ni Joy, pinipintasan na below the belt na maiiksi ang paa. Mm. Sa tingin ba kaya ninyo, mga kapatid, kayo ba ay mahahaba, mga long leggers ang inyong mga paa? Mm. Lalo na ito po si Egypta, ito ay may edad na rin po. Nakagaya ko, dapat po tayo ma-, mga kapatid, magpadala ng maayos. Tayo po ang mag, ano, mag-guide sa mga makabataan. O, mali yan mga sinasabi nyo, ang mga basher, huwag magpaka below the belt, di ba? Dapat ganun po tayo. Kaya lang po, para lang po tayo dito sa views, ha, mga kapatid. Hahamakin natin ang isang kagaya ni Joy na isang kagaya ni Dan. Ay di hamak naman po, kung tutuusin, kung titingnan, mas maganda naman po di hamak si Joy. O sabihin natin maliit na tao, maiksi ang paa na sinasabi mo, uh, Egypta. Pero po, ang kalooban, ang kagandahan ng isang tao, yun hindi panlabas lamang. Ang titingnan natin ang kanyang kalooban. Kung papaano siya manalita, kung papaano siya magrespeto sa kapwa. Iyon ang napaka-importante dahil kahit anong ibatong pagbabas kay Joy, never po kaming nakarinig sa kanya na sumagot dito sa mga basher. Di ba? Pinagtangkaan na isam, isalbed ang Dandan Joy. Ay si Joy, may narinig ba po kayo na sumagot si Joy? Di ba wala? Kaya yun ang katangiang mayroon si Joy. Kaya wag po tayo masyadong below the belt kung magsalita. Di ba? Ako dito, sa totoo lang talaga.
Naiintindihan ko si Bopil na hindi na talaga po siya nakapagtimpi. Di ba? Dahil kung talaga noon nababanat yan kay Medith, noon pa po yan. Pero hindi siya dahil sinusunod niya lang yung sinabi ni Kalingaprab na wag nang reaksyonan. Kaya kung ako sa iyo, Medith, kung mare, uh, mapapanood mo tong video ko, ang panawagan ko sa iyo, uh, ako wala akong uh, galit, wala akong masabi sa iyo dahil alam kong mabait kang tao at kahit papaano naipalo kita. Noong sinabi nila na ikaw ay wala na yung love team nyo, yung dandit, alam nyo po nakapagpalo ako sa iyo para masuporta naman kita. Pero yung mga reaktor mo, ah, yung ibang mga reaktor mo, sana naman po pagsabihan mo na wag naman ganito na below the belt kung magbanat sa beneficiary ni Kalingap Dan, o ni Kalingaprab, sorry ha. Ah, dahil wala naman po sa inyong ginagawa itong si Joy, di ba? Ganun lang sana dapat. Ilagay natin sa tama. Huwag yung below the belt na pipintasan nyo to si Joy at may tangkapang ipapasalvage nyo. Huwag naman po ganun dahil hindi po yan makatarungan. Hindi po yan uh, tama yung ginagawa, di ba? Kaya ako para sa akin, pa, talaga po mga kapatid, ayaw ko sana po, pero bumanat na nga at na ito na nga si Egypta na masyadong below the belt kung magsalita dito kay, kay Joy na maiksi ang paa. Maiksi ang paa ni Dan. Kaya nyo ba ito? <laughs> Lahat na ka, tao, kung marunong magmotor, kakayanin yan dahil may motor na mababa, hindi yung motor na mataas. Ah! Kayang-kaya yan ni Joy, di ba? Yung dahil mayroon pong motor na pambabae na mababa lang. No? Kaya tayo lahat kakayanin kung mayroon lakas na loob magmotor. Nakagaya ko. Kaya ko rin magmotor. Pero ako'y takot. Di ba? Kaya wag na natin pong palalakihin pa ang bagay na yan. Dahil ang masasabi ko lang, ang panawagan ko lang dito kay Medith para hindi masira ang community mo, Medith, ay pagsabihan mo ang mga reaktor mo na wag naman below the belt. Kung uh, ipahayag, ipagsigawan yung mga ginagawa mo, yun dapat po ang gawin. I-promote kung ano ang mga ginagawa mo, di ba? Ganun sana po ang ga, dito sa mga reaktor. Huwag yung puro na lang pakikipag-away. Di ba? Dahil wala naman pong nakikipag-away eh. Dahil kung sa, kayo po ay below the belt dito sa sinusuportahan natin, ay marami pong maano, sasagot sa mga sinasabi niyo. At ang panawagan ko po, ah, hayaan niyo na na para hindi na po pa, ah, maglagana pa. Baka diyan po ay mag-viral uli. <laughs> Ang ipalaganap na lang natin kung ano po ang ginagawa ni Joy at ni Dan. Dito na lang po tayo sa ano, sa Danjoy. Na tayo talaga po sa Danjoy, talaga pong ah, ano man, bagyuhin man yan o bahain, hindi po kami patitinag. Sasagot at sasagot po kung ano ang mga ibabato niyo po sa Danjoy at sa lahat ng mga love team, kagaya po ng Jumcar, E D C, nandiyan po kami para idepensa po ang mga benepisyari ni Kalingaprab. Di ba? Kagaya na lang po sa Rochelle, hindi na po tigilan. Sari-saring pararatang po. Di ba? Kaya napaka ano po ng mga basher po na hindi natin mapigil itong ano, kung sa ano nga, parang hangin na hindi pwedeng pigilin. <laughs> Kaya po mga kapatid, um, mag-relax na lang tayo. Huwag tayong makapag, makapag, uh, ano, masyadong ma-stress dito sa mga uh, basher. Dahil po ang mga basher po at ang iba pong uh, mga reactor na below the belt pong magparatang dito. Alam niyo po mga kapatid, napakaganda po kung magsuportahan na lang tayo. Bawat, kahit po tayo may mga kanya-kanyang manok, manok nga daw na pula. <laughs> Sa totoo lang po mga kapatid dito, nandito tayo sa social media, ay may kanya-kanya tayong ano na wala namang pinagbabawal. Basta tayo po ay sumunod lang sa gusto ni Yut, ni Lolo, ni Yut sa YouTube. Malaya tayong lahat magsalita, mag-content. Huwag lang po tayo manghamak ng tao, di ba? Dahil pag tayo once na nanghamak ng tao, tayo rin po ang magdadala niyan. Hindi po man maapektuhan ang mga taong ano, kagaya kay Joy. Ignore. Di ba? Ini-ignore ni Joy dahil kung gugustuhin na magkamotor si Joy ay madali lang yan. Kayang-kaya yan ang paa ni Joy. <laughs> Dito ang tinitingnan natin, hindi yung panlabas na tao, ah, panglabas na kaanyuan. Ang iniano dito para sa akin, napaka-importante yung pangkalooban, kung paano po tayo maging mabuting tao. Yun lang po ang masasabi ko at maraming salamat po at suportahan na lang natin po sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at lalong-lalo na po si Kuya ah, si Kalingaprab, ah, ang Rochelle, si Roel at si Rochelle, suportahan na lang natin at iwasan na natin pong maging mais- ma-stress dito sa mga basher dahil naku po, nakakatakot po palang ma-stress. May sakit ka na nga, Lalo ka pang magkakasakit. Talagang totoo. Mahirap po ang ma-stress dahil hindi mo alam kung ano po ang nararamdaman mong sakit na gusto mo na lang umiyak ng umiyak. Kaya iwas na lang po tayo sa stress, mga kapatid. At masasabi ko naman sa iyo, Egypta, ay dahan-dahan naman dahil sasagutin ka na at sasagutin ka. Dahil tayo po dito, magrespetuhan bilang isang taong mabubuti at yung tumutulong. May idol ka, may idol din kami. Pero hindi kami yung mahilig mang balahura at mamintas. At ako, alam nyo po, dyan sa Kimedit po, may kaki- mga kakilala din po ako na wala sila, na minsan pumapasok sa akin, ayan, shout out Ate Liti Landingin, shout out, kumusta, thank you so much, na kahit alam kong uh, Medith ka, sinusuportahan mo pa rin ako. Thank you so much, Ate Liti uh, Landingin, shout out sa iyo. Salamat. Hmm, nandiyan ka sa Pilipinas, ayan po ay uh, kapatid ng mga kaibigan ko dito. Hmm. Kaya tayo po ay wag na tayo mag below the belt, wag na natin pintasan kung sino man ang gusto natin. Dahil lahat tayo may kapintasan. Hindi lang si Joy, hindi lang si Dan, kahit si Malou de los Santos may kapintasan. At kahit ikaw, Egypta, may kapintasan ka rin. Si Bopil Mix Vlog, may kapintasan din. Lahat tayo dito sa mundo may kapintasan. Ayan, shout out sa iyo lahat, sa inyong lahat na may mga kapintas. <laughs> Ah, kaya siya, ako'y maraming salamat sa aking mga viewers at lalong-lalo na po suportahan po natin ita Cecil T V P H, Banat Bagsik at Cebu Film Mix Vlog. Thank you so much sa mga Danjoy. Thank you, thank you so much po sa Danjoy Kilig Overload. Thank you so much. Bye-bye. Paalam. We love you. Bye-bye you.